Hindi na tayo bumalik.
Ayan guys, welcome back to my vlog <laughs> with our team, Ate Divine. <laughs> Nandito kami ngayon sa Chungcheongnam-do. Ayan. Yeah, dito kami sa Chungcheongnam-do. Then, abangan nyo yung vlog ko doon sa loob guys kasi dito pala kami sa ano sa ticket. Magkukuha kami ng ticket. Ayan. Ang aga naming umalis ng bahay mga 6 a.m. So, ngayon, aga namin dumating. Oh, konti pa lang tao guys. Oh, ayan.
Sino mo pumila?
Ayan guys, dito na kami sa loob. Ayan guys, oh, ganda yung madulas, oh.
Wala, madulas pala. Madulas.
Ito yung ice formation nila dito sa loob guys. Ayan. Ala. <laughs> Ate, mag-video ka na. Oh.
Sandali lang naman yata yan nila.
Oh. Ang lawak. Oh. Ang lawak pa dun guys, oh. Tapos yan, oh. Ay, grabe, ang ganda. Sulit ang pagpunta namin dito guys, oh. Oh. Oh, ang ganda, oh. Wow. Yan guys, oh, snake. Naka-form siyang snake. Ayan, oh. Alam, may mga ano pa, oh. Anong, ano yan? Yung mga, oh.
Yung drawing-drawing lang nila.
Ito snake, oh. Yung buntot, oh.
Yung snake daw. Ayun, hindi lang niya.
Oh. Oh, oh, snake, oh.
Mamaya magti-TikTok tayo, Jay.
Oh. Oh, sige, TikTok tayo. <laughs> TikTok tayo mamaya. <laughs> Lang, ganda, oh. Ang galing ng ano, pagka form nila.
Oo nga.
Ang galing, oh. Yan guys, anong mga, ano kaya yung mga, ay, parang, ano to, elephant? Elephant?
Ayan.
Squid Game? Ah! Cinnamon roll! Cinnamon <laughs> roll! Oh, ayan, oh.
Ante ma, ante 말라. 초롱핑이랑
Grabe, ang ganda, oh. Ang galing naman. Oh, ayan guys, oh. Ang lawak pa dito guys, oh. Nasa dulo pa. Frozen talaga dito yan. Galing, oh.
Ha? Wala, te. Oh. Oh, yan guys. Oh, grabing ganda. Sobrang ganda.
Kuan nga naman ka kay power bank mo kuan ko ilalim. Na kay power bank ba ka?
Ang ganda.
Ang lamig.
Lamig?
Lamig na guys.
<laughs>
Okay. Kayo na naman. Ganda. Kayo na naman. Ang lamig.
Lamig. Hi guys, nasa loob ako ng iglo kasama yung puro buong ice. Ayan. Ooh. Hi guys. Grabe, ang ganda.
May picture ng bata, tsaka future ng mga bata.
Ah. Ah. Oo, kasi may ina at saka yung anak.
Doon tayo.
Kumahulog yung cellphone dyan. Yan guys, meron pa dito sa dulo. Ayan, ganda. Ah.
Tawag mo sila, Jean. Sabi mo punta dito.
<laughs> Ay, ganda nga eh.
Ikaw na lang. Ayaw ko kasi lambitin.
Sige, sige, videohan mo ako.
Maganda kayo nakaupo. Nakaupo yun oh.
Oh, makaupo man.
Lambitin kasi. Nakaupo din. Lambitin. Ah, hindi. Maganda yung ano. Pangit yung
Wow, ganda guys. Oh, grabe. Hmm. Wow. Yan guys, ang ganda guys.
Eh, kailan, kulang pa ng isa dyan, oh. Taas! <laughs> Kulang pa ng isa.
Sige, sige.
Hindi ko alam kung saan ako titingin na malalim. Ang daming camera. Ang daming cameraman. Help!
Ganda sana yung background.
Da! Help!
<laughs> Thank you.
Woo! Sarap maging bata!
Ayan guys, ang dami ng tao. Kanina, konti pa lang kasi ang aga namin. Ngayon, ang dami ng tao guys, oh. Tingnan mo. Dami ng tao. Oh, dami ng tao guys, oh. Oh. Saan? Oh, dami oh. Yan oh, daming tao guys, yung mga bata, pati matatanda, grabe. Enjoy talaga yung long vacation dito sa Korea guys kasi ano, Solnal, Chinese New Year. Oh, yan. Dami oh. Ayun, may nag-zip line. Oh. Ay, yan guys. Ay, ganda. Ayan. Mag-hi ka sa vlog. Oh, ganda. Hi, te. Mag-hi ka sa vlog. <laughs> Maayong odto. <laughs> Oh, nami dire nagpakuan, nagpabugnaw.
May odto.
<laughs> Mayong odto. <laughs> Igatan ni mayong odto. <laughs>
Kasali ako, Philippine. Ay, Philippine pala to.
Oh, Pilipinas. Oh. Yan guys, nag-ano na kami. Ready. Ayan. Ay.
Okay, left stairs. Okay?
Okay, thank you.
Left stairs.
<laughs> Ayun na kami.
눈에 없어요? 눈에? 안 받았어? 이거 안 받았어요, 이거? 안 갖고 왔나 보네.
Kami na. Malapit na kami.
Tapos babalik ka dito.
Oh. Baka, parang makaihi ako niya. <laughs> Ang layo guys. Ayun sila oh. Ayan. Ayan guys. Grabe, ang ganda.
<coughs> Sabay tayo, Jen?
Ha?
Sabay tayo?
Paano ba tayo?
Sabay.
Cellphone mo ha?
Oh. Sige. Sige.
Parang madulas.
Ha? Yung sa akin hindi nakaano eh.
Madulas. 미끄러워,
괜찮아요?
여기 괜찮아?
Sige.
Parang
<laughs> Jen, takot. <laughs> Natakot. Sige, sige, Jen.
madulas ba? Akin yung isang gloves mo?
Ha?
Parang madulas.
Oh. Sige. Okay, para natakot kami.
Masuk ka.
<laughs> Sige. Tsaka, sige, sige, sige. Ay, isa, wait, sa. Sige. 1, 2, 3. Woo! Wow! Oh my God! Oh my God! Oh my God! Oh my... Wait! Akala ko rin nasira eh! Saka man. Wait, wait, wait. Tsaka man ya, tsaka man ya. Tsaka man.
Up.
Kasi? Ah, wala tayo be.
Here.
Ha?
Wala tayo be.
May pinakataas pa?
Akala ko babalik.
Oo. Natakot ako, Jing! <laughs>
Madulas kasi yung kamay ko. Akala ko.
Oh, sakit ba?
Dapat pala nag-glove.
Oh. Oh, pabalik na kami, guys. <laughs> Nakakatakot. Tayo kasi ang tatalon.
Ha?
Sige. Sakit sa kamot ba? Yan, guys. Pabalik na kami.
기다려요. 출발 안 돼요, 아직.
Ne. Ha?
기다려요, 기다려요.
Ay, de. Diyan naman.
예, 출발.
Okay, 1, 2, 3, go! <laughs> Wow! Jen! Wow! Wow! Jen! Hi! Hi! Wow! Ah! Ganda! Ang saya! Grabe! Ay! Good! Ayan guys, grabe, ang galing.
Nakatalikod si Mana.
Ayan, ano kami, lipat na naman kami ng location. Oops! <laughs> Ayan guys. Wow. <laughs> Madulas nga eh.
Kanina pa to, parang ano.
Kasi marami nang tumapak dyan eh.
Bagay. Nasa sa atin malambot.
Oh, ang ganda oh.
Sulit yung mano natin bayad.
Mm.
Ang dami natin na ano.
<laughs> Matigas yan.
Yan o, papasok pa lagi mo sa loob.
Oh, dito rin papasok oh. Hindi pa kami nakapasok dyan. Ah, Lagusan, oh.
Busan lang yan.
Gusan lang yan.
Lagusan lang pala, oh. Uy, may ano pa, oh, may picture tayo dito.
Maganda doon mag-picture.
Tayo lahat.
Kaya tumulo na yung sipon ko eh.
<laughs> Uy, lakas naming loob, ha. Oh, kita tayo lang nakano.
Oo, hindi ako ano yun, mag-ano, hindi ikaw.
Kayo lang lakas. Oh. <laughs> Si Ate Sano?
Ay, naku, naku.
Doon lang sa akin pangbata ba?
Ay, tumigil ka ba?
<laughs> Tapos i-video natin. Ah! <laughs> Kaya nga.
Nawala yung lamig, nakasakay sa ano, ninervyos.
<laughs> Ganun-ganun na yung...
Nakakapangatog pa ng tuhod sa taas.
<laughs>
Ay, sabi ko, ano, tuloy natin.
Ako, sabi ko, Jen, Aisa, Jen, Aisa, Jen. <laughs> Sabi, lintika na to. Yan. Dito na kami sa labas. O, yan guys, oh. Kung magluto, anong tawag dito? Pam. Tapos doon mo yan siya, ganon-ganon, oh, lulutuin. Oh. Pang. May bayad?
Bayad. Ulmay, oh.
Ocho nun.
Otso nun.
Ocho nun tayo.
Oh, sino magano? Ano, otso nun daw.
Ocho nun.
Ihaw daw doon.
Oh, sige, sige. Sila Ate Divine ang mag-ano, ihaw-ihaw. After nito guys ay uwi na kami at lilipat kami ng ibang location na yung maganda rin na tourist spot dito sa Korea. Ayan guys, oh. Oh, ang ganda.
Sabi
Oh, naka ano na doon, te. Ah, doon ka sa harap.
Ah, ticket na, dede. Ticket.
Ay, ticket?
Ah.
Ah, magkuha ng ticket?
Ah, kuha man ticket?
Oh, kukuha pa daw. <laughs> Ayan. Ali ya. Painit rin, painit. At least painit. Mawa yung ano natin ba?
Guys.
<laughs> Lechon. Oh, yan. Madali lang siya maluto, no? Kay ang init ba? Wala! Patay! Pumutok na! <laughs> Pagluto na dyan, ano, ungkatin. Sila din.